Good day po, guys. Ang napili po ng mga kasama natin ay itong number 2. So sabi ng iba, nakapakit lang daw. Hindi po, ito po ay nakabaon at ito po ay may railings. Hindi po ito nagagalaw. Oh. Ngayon, ito ay lalagyan pa ng glue sa loob para mas lalo matibay. And then pagkatapos ng glue, lalagyan din po ito ng parang pindo mahaba, pati ito. Kasi po ito, lalagyan ito ng saklob para naiipit siya doon. So matibay na matibay na. Ngayon po, ang gagawin naman natin ay ipapalit ito at ipipix ko na dito bago lagyan ng saklob. So papalit na po natin. Bigyan tayo na lalagyan po natin ng tawag dito yung rubbing compound. Titi lang. Papalit na natin siya. Pakikita lang muna natin pataas. Kung makita mo lang ito na yan. Iyan na natin to. Ipipix na. And then pagkatapos naman nito, ipix na natin to. Yung sinag naman po dito sa taas. At pagka naayos na rin po yun, ito ang mga taklob na nito mga dulo. So pakikintabin ko muna po para maganda maganda. Pansin muna tayo. Salamat po sa mga nag-comment na ito lang ang maganda. So ito gagawin ko. Hindi ko ito natatanggal basta. Pag ito na-fix na at lalo't lalagyan ng mga lock, ay mahirap ng baklasin. Pag binaklas nyo ito, sisirain na. Maganda po ito pag napalis. Kaya step by step, papakita ko sa inyo ang gagawin. Palis natin to. Medyo makintab na, oh. Isa doon sa isa, oh. So parang gold na siya. Wala mo ilaw ko. Ilang pagagandahin lang, pagagandahin. At ipipix na. Pag ginagawa ko na lahat ng sinag, yun naman mga taklob ito. Yan. Lalabo natin ito. Kakalat ko muna tatalsik.
Para makikita niyo kung paano ko inaayos to. Kaya sabihin na iba mahal ba? Eh, hindi kayo na ho. So, kumuha ng panggamit. Hindi naman basta ginagawa to. Tsaka yung mga sinag naman, hindi basta. May nag-ano nga sa akin ng comment nga noon eh. Mahal daw, mahal. Pero binili naman niya. Nung may pakita ko sa kanya, sige kako, ikaw ang kumuha ng gamit at akong gagawa, hindi na mabayaran mo. Tinuro ko sa kanya kung saan bibili. Nung makita niya ang presyo, nagulat siya. Kaya pala. O ngayon, kaya mo, hindi raw. E di, nagpawa na lang. Kasi yung brand new na kalis, brand new ha, eh, hindi naman pwede yung brand new kasi hindi pa nagagamit sa simbahan yun eh. Eh, hindi pa brand new, eh 50 plus na. O, ito eh, magkano lang ito? Halo-halo na. Magkasama na may ano to, yung kampana na may Santissimo. Yung Santissimo, pinabili ko siya bago. Aba, eh, wala rin, wala mabili at mahal daw. Aba, eh, nako. Kung bibili kayo yung mga antigo na, at hindi may mga, kumbaga may pinagdaanan na. Tsaka mga gumamit na yung mga sinaunang tao na mga namisahan na po na matagal, nabasbasan na matagal, kaya yung mga sacred na. Mga kung sino-sino pa sikat na ang gumamit, kaya po mahal yun. Naintindihan rin sana at huwag kayo basta reklamo ng reklamo. Kung hindi kaya, wag. Eh, okay naman tumawad, pero kailangan maintindihan niyo kung bakit din. Yung silver na nga lang, ipabalot eh, nako. Eh, magkano po ang gramo ng silver ngayon? Yung labor pa. Kaya eh, doble-doble. Kaya lang po talaga nagpapaganda ng gamit. Kasi pagka nagagamit kayo ng maganda, pagagandahin nyo na. Siyempre, pinakaano nyo na yun. Panghabang buhay na eh, mamanahin pa rin yung mga anak hanggang sa mga apo. Kaya ganun po nakakano. Hindi ko naman tinataas ang presyo. Kung ano lang po yung ginastos natin, yun lang. Nakakahiya naman sa mga papatungan pa sobra-sobra, hindi naman. Kung ano lang. Kagaya ng harapin ko pa na yan, binibili pa yan, oh. Bibili pa yung mga pampalis na yan. Hindi naman basta-basta. Kaya medyo matagal ko bago magawa ito. Hindi yung saglit lang. Saglit lang, yung mga pangkaraniwan yun. Pangkaraniwan tanso, pwede. Nasa inyo naman po yan eh. May pinagagawa ko na pangkaraniwan lang daw, okay. Basta magkaroon lang daw sila, okay. Eh, ganun lang ang ginagawa natin. Tamang ganito, na gusto naman ng iba eh, na maganda-ganda, tsaka may May value at may halaga din naman na may mga pinagdaanan na gagawa po natin. Depende po sa availability ng mga kukunin natin gamit. Kaya nga sinasabi ko sa iba, baka gusto nyo, kayo na kayo maghanda ng gamit at gagawin ko. Para naintindihan nyo naman kung magkano talaga. So ito, pag hindi na ganda natin, napakaganda nito. Paalis na paalis na. Kakapitan pa ito ng mga ano sa dulo para lock niya. Double lock na, may nakalock pa sa kahoy, nakalock pa sa mga dulo ng cross. Yung mga taklob ito, doon na nakalock sa ano yung dulo eh. Minsan yung mga dulo yun, nakarimatche pa yun, hindi basta matatanggal. Kaya kung aalisin nyo, tatanggalin, sisirain na. Yan. Ito ilang araw ko pa ipapalis, hindi lang ito. Mga hindi naman nagmamadali, mga ilang araw pa. Palis ng palis to. Hindi naman pag ipinalis ng ilang minuto ay tapos na. Ulitin pa uli yan. So yun guys, sana maintindihan nyo kung gaano pinapaganda. Salam guys. Good day. Salamat po ng marami. Oh, medyo nakitab na. Yun. <laughs> Madumi lang sa kamay. Salamat po guys.